Uh. <clears throat> Tadang! So, so yan na guys, ang ating uh, pangwalong araw sa ating uh, Barbershop Challenge Revenue. Oh, ayan guys. <laughs> Kung matumal noong mga nakalipas na araw guys, mas matumal ang pangwalong araw. Ang isa guys, lima lang. Tapos ang isa guys, ayan, trese lang. Yan lang ang nagupitan nila sa buong araw, no? <clears throat> Kaya hindi lahat ng panahon ay uh, uh, maganda yung ano, yung uh, uh, magupitan nila guys, marami magupitan. Pero ngayon, ayun, sobrang tumal guys. Ang pangwalong araw natin, yung uh, nagupitan lang nila is yung isa lima, yung isa trese. <laughs> So yan na guys ang update natin, no, sa ating challenge, sa ating barbershop. Ang pangwalong araw. So yun, sobrang tumal guys. <clears throat> Sobrang tumal ang ating uh, barbershop income, no, sa isang araw. So yun na guys ang update ko sa inyo. Salamat sa inyong panonood. Like and share lang guys sa ating video para marami naman ang makakita sa ating uh, mga ina-uploads. So thank you so much guys. Uh, magandang araw sa inyong lahat. Yehoo! Let's go! Babos!